Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayun.
Puputi yun oh. Pwede ako paputi.
Ayan, good morning po sa inyong lahat. Good morning, magandang araw, magandang gabi.
Puti-puti ba ganyan, no?
At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At siyempre po, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog.
At syempre, sa likod, Kuya Kens T V.
Na, ayan. Yan, sana po huwag natin kalimutan suportahan ito pong lahat ng Kalingap. At sa ngayon po, nandito po kami ngayon sa Lighthouse. At uh, siyempre, video-video muna ho tayo. Ngayon ay maulan po, ano? At uh, ngayon po ay eight thirty ng umaga at uh, ay sobra po ang ulan sa ngayon dito sa Lighthouse. Kaya hindi natin alam kung ano ang kwan pa natin. Kung ano po yung update na. Ito lang po update natin sa ngayon, sa ngayong umaga. Ano po, maulan pa. Kaya hindi pa ho natin alam kung anong uh, susunod mamaya-maya.
Ina at inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, di ka na rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, inihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Ayan po, meron po tayo ditong guest. Ayan, marami pong salamat kay nanay.
Wala kang dalang damit?
At ayun po mga kalingap, dito po, ito na naman ang mga pagkain ng malalaking alimango. Dito po ito sa Lighthouse. Ayan po, talagang malalaki na na, kaya nakakatakot ang mga aligin yan. Kaya konting ingat po sa mga pagkain dito sa Lighthouse po. Ano?
Ayan po mga kalingap, sobrang ulan dito talaga oh. At uh, di ba may bagyo ngayon?
Wala.
Ha?
Wala.
Meron na?
Meron? May monitor ako dyan?
Ha?
May monitor ako dyan.
Yung contact dun ay talagang pag ako sulo.
Saan ba, idol?
Sa Tabas.
Tabas?
Manbaga, sa may bundok ng Labo.
Malayo-layo yun.
Doon sa may pinupuntahan kala Freddy.
Ay, kay Freddy, oh, alam ko yun.
Kung alam niyo yun, kung kay kala Freddy, malayo-layo yun, mga isang oras mahigit ang biyahe.
Oh, malayo nga yun. Baka, baka lampas pa kay Freddy yun.
Kung gusto ni Kuya Bale, di tara.
Uh, ano, bigas na lang siguro kaysa mag-Jollibee tayo.
Pwede rin po.
Pero tignan limang kilo. Bibili tayo tignan limang kilo bigas.
Wala pa naman yata.
O ino na, Jollibee na lang para pakainin. Kasi alam namin,
Mga singkwentang ano, pang, ano lang yun, mga tao lang yun, may mga maliliit na bata.
dapat kanina tayo. Dapat nag-order na tayo Jollibee.
Bigas na lang po po yun siguro. Kasi marami din naman kaming dala dyan.
Kasi ang problema doon, yung mga ano, yung mga lalaki minsan wala, para karaniwan.
Katrabaho.
Nagtatrabaho, masama
Bigas na lang.
Eh, tanong mo si Kuya Bal. Tanong mo. Tanong mo.
Itong grupo mo, sama yun ha. Ano sila? Sila Raji.
Wala pa, mga practice yata.
Ano kasama sila? Marami mo magkano? Okay. Hindi pa kami sa ano yung ano mga kailangan naman. Ay pa kasi kasuhin. Bukas baga ang meet and greet. Baka na kapatid.
Kakanta pala si Edu. Kakanta ka pala. Kakanta pala si Kalingap Edu, guys. Abangan nyo. Ayan, kakanta daw. Sabi ni Kuya Bal.
Sasayaw.
Sino sila?
Opo, sige po. Tatanong po natin mamaya.
Tingnan po natin sa kabila.
Ikaw na lang.
Punta muna po natin sa kabila.
Sa kabila.
Do, selfie lang tayo.
Sana all makapapicture sa idol.
Busy yan.
Ano ba yun?
Binablog mo na ako.
Ayan, pagkakataon nyo na, magaling kumanta yan si Kalingap Edu, sabi ni ano. Sa, si ano, ayan no. Mabilin po yung live ko, guys. Baka naman may gusto magpakulay.
Ito po mga kalingap ang uh, kuwan po dito sa lighthouse ngayon. At uh, ayan nga ho, nandito si
Ayan guys.